Hi, hello. Good morning to everyone. Sa videong ito, nais ko lang pong i-share sa inyo kung ano ang success at saan nagmumula ang success. Guys, ang masabi ko lang sa inyo, pagising pa lang natin sa umaga, magdasal tayo sa Panginoon, ang Panginoon Diyos na makapangyarihan sa langit. At bago kumain, magdasal. Laging tandaan yan. At bago matulog, magdasal. Laging tandaan yan. Surrender natin ang sarili natin sa Panginoon, sapagkat wala naman tayong magagawa kung wala tayo sa Panginoon. Ang lahat ng blessing na ating natatanggap mula sa Diyos ay ating pasalamatan. Matuto tayong makontento sa kung ano ang meron tayo. Pasalamatan natin lahat kung ano ang mga biyayang pinagkakaloob sa atin ng Panginoon. Alam nyo po, alam nyo po guys, ang ma-share ko sa inyo, ako bumili ng tripod sa online, yung lagayan ng cellphone. Kasi pag nagbe-video ako, pag nagba-vlog ako, kung saan-saan ko lang ipinapatong ang cellphone ko, patumba-tumba. Kaya bumili ako ng tripod. Umorder ako sa online. Kaya sobrang saya ko. Ang dinasal ko sa Panginoon Diyos ay pinagkaloob na. Kaya may nagagamit na akong tripod pag nagba-vlog ako. Kaya ang masabi ko lang sa inyo, lahat ng blessing na natatanggap natin mula sa Diyos, pasalamatan natin. Maliit man yan o malaki, pasalamatan natin. Dahil ang laging tagumpay natin ay nagmumula sa Diyos, hindi sa sarili nating kakayahan. So till here, this is the end of my video. Please subscribe my video. Bye-bye. Spread love.